Demanda namin si Risa dahil nanunuhol siya ng mga witnesses para mag-testify falsely. Yan ang history ni Risa Hontiveros. Baka hindi ninyo alam. Nandiyan ang kaso sa Ombudsman.
Kusang loob ko pong inilalahad ang mga nagawa kong kasalanan at mga plano laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa Kingdom Ministry. Ako po yung witness na uh, ako po yung witness, kinawang witness ni Sen Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat uh, nagsasabi na ako ng totoo. Uh, binayaran po ako ni Sen Risa Hontiveros para mag-testify laban kay P R R D, V P Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Ngayon po ay hinahanap at tinatakot ako ni Sen Risa. Uh, noong February twenty twenty-four, uh, kinontak ako ng isang ex-full-time na si Shishir Bandari at inalok na maging witness sa Senate investigation ni Senador Risa kapalit ng financial assistance. Pumayag ako dahil sa panahon din yon, uh, nangangailangan din ako ng pera. Uh, binigyan ako ni Shishir ng email ng opisina ni Sen Risa uh, upang magpadala ng formal na email kahit anong aking sabihin daw. Sabi niya kapag nakipag-usap ako sa kanila, sabihin ko lamang na taga-Kingdom ako at lumabas na sa ministry at idagdag ko daw na sinasaktan ako ni Pastor. So sa aking email, uh, sinabi ko doon na galing ako sa Kingdom at lumabas noong twenty twenty-one. Ilang araw pagkatapos noon, uh, kinontak ako ng isang staff ni Sen Risa na si Fiona upang makipag-meet sa akin uh, through video call. Uh, sa pag-meeting namin kay Attorney J. Becama, Chief of Staff ni Sen Hontiveros, uh, pinagawa ako ng affidavit tungkol sa mga gawain ko sa loob ng Kingdom, mga transaction at operation na kinasangkutan ko. Ang isinulat ko doon ay pawang mga personal kong uh, experience lamang at wala akong uh, binanggit na pananakit, sexual abuse o human trafficking sa aking salaysay. Uh, matapos akong matapos kong ibigay yung affidavit, muli kaming nag-meet ni Attorney Becama. Pagkaraan ng dalawang araw, binigyan niya ako ng revised affidavit na naglalaman na ng mga karagdagang aligasyon ng pananakit ni Pastor na hindi ko naman naranasan o nakita. Kasama rin dito yung maling pahayag na ako daw ay nasa sa S M N I News kahit hindi totoo dahil ako ay nasa Glory Mountain mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-one. Nandun din yung aligasyon na sa di umano ay nasaksihan ko tungkol sa mga baril na sangkot sina Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi naman totoo dahil wala naman akong nasaksihan na ganoong pangyayari. Pinilit din akong idagdag yung pangalan ni na Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera. Pero hindi ko na sila isinama uh, kasi baka umattend sila sa hearing at magtanong at ma-corner ako. Um, yung pag-appear ko sa Senate ay may reward na five hundred thousand na ibinigay nila sa akin at dagdag na five hundred thousand Nang isinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte. So one million po lahat ng binigay sa akin. Isang linggo before ang Senate hearing noong February nineteen, twenty twenty-four, uh, pinatira ako sa isang condo kung saan ako ay uh, biniriefing at tinuruan tungkol sa mga dapat na isasagot ko sa tanong ni Senador Risa. So sa araw ng hearing, uh, umiyak ako dahil sa konsensya habang binabasa ko yung script na alam ko naman na hindi totoo, hindi totoo at hindi ginawa ni Pastor ng Kingdom. Pagkatapos ng hearing, tinago ako ni Sen Risa sa kanyang condo sa Manila at inutusan na maghanap pa ng ibang pwedeng maging witness kapalit ng pera dahil may mga susunod pang hearing. Sa buong taon ng twenty twenty-four, uh, nanirahan ako sa condo ni Sen Risa at nung January twenty twenty-five, lumipat ako pansamantala sa isang safe house kung saan nakasama ko doon sina Matobato at iba pang mga biktima ng extrajudicial killings. So sa bawat research o information na aking naibibigay sa Senado, ay nakatanggap, nakakatanggap ako ng uh, rewards na twelve thousand na ibinibigay ni Sen Risa uh, sa pamamagitan ng kanyang staff na si Sir Ryan. Ngayon po ay lumalabas ako upang ilahad ang katotohanan na ang lahat ng ito ay gawa-gawang kaso at plano lamang pabagsakin si Pastor at ang buong Kingdom Ministry at kunin ang kanilang mga ari-arian. Hindi ko na masikmura yung mga ipinapagawa ni Sen Risa na kasinungalingan at ang pamimilit niya na magsampa ako ng kaso kapalit ng pera. Wala pong ginawang mali si Pastor sa akin. Puro kabutihan ang aking naranasan habang nasa loob pa ng Kingdom. Lahat ng ito, sinabi ko ay upang ipagtanggol ang katotohanan kahit nakakatakot dahil sa mga malalaking tao yung sangkot. Pero ito na yung panahon upang tumindig para sa katotohanan at humihingi ako ng tawad sa Kingdom family, lalo na kay Pastor Apollo Quiboloy sa mga nagawa kong mali at kasinungalingan.